Nasaan na yung ano?
Hello guys!
Sige, diretso.
Let's unwind. And this time, it's Banahaw View Deck.
Hindi, bakit?
Way po natin ay Pasariyaya, Quezon. Doon po yung entrance siya. Mura ang mga gulay dito, sarili nilang tanim. So, pag hinarvest, kasama na yan sa kanilang ibinebenta saka sa kanilang niluluto.
Lahat dito? Ang galing ah. Ang masarap dito bumili. Ano?
Mga lettuce natin, baka may gusto
Teka, titingin muna tayo ng kakainin.
Parang sa na, inaikot nga ako. Ano order nila pansit?
No entrance fee nga pala po dito. Order lang kayo ng foods.
Oop, yeah, oops.
Tapos, pwede kayong mag-visit sa kanilang taniman, mag-picture taking.
Wow. Oops. Okay, next.
Yan, ganyan. Meron din silang diyang samgyup dun sa side niyan. Ang dami nilang tanim.
Pwede na, pwede na. Pwede na. Wow, ang lamig.
Nasa para na pala tayo ng bundok.
Oo nga, ito sampang samgyup.
Nakikita lang, oh, nakikita natin din. O dito sa Samgyup. Wow, ganda.
Basil. Yes. Ay. Oh, bakit?
While, while waiting na piniprepare yung aming food, so kami nag-ikot muna.
Ganito siya na puro namumulaklak.
Super lamig ng hangin.
Ayan, oh.
Magbaon nga pala po kayo ng jacket.
Ah.
At ang lamig talaga dyan.
Bundok Banahaw na pala.
Kaya nga, habibi. Kaya yung ma'am, ito na pong bundok Banahaw. Ito ba ito? Malay ko.
Sorry naman, di kami taga San Pablo. <laughs>
Nakikita ko lang. Dini, dini. Bebe, pala ba kumukuha ka?
Ay, wait, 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 wait. Ayun ang plato. Eto, pansit. Picture na kita. Nay. One, two, three. Di pa kayo na-order?
Hindi ko pa naman i-upload.
Best time to visit nga pala dito ay yung malapit na ang sunset. Yan, mga four, four P M Pababa ng araw. So, aabangan nyo yung sunset niya. Hanggang gabi, ang ganda ng sinulit talaga namin hanggang gabi. Para hindi naman lugi sa travel kasi syempre from Santo Tomas pa kami niyan eh. So yan, siguro mga ano na yan, between five to six P M. Palubog pa lang ang araw. Umuwi kami niyan, siguro parang mag-eight na yata yun ng gabi. Sulit talaga, ang sarap mag-stay. Meron diyang video na madilim na. So yun na yun, mga seven P M na yun.
Ayan na.
Eto na yun, lumipat kami ng table niyan. Doon kami sa may baba na. Kasi kitang-kita mo ang city lights. Habang si mother naman, nilipat namin sa may sasakyan. Naka-jacket, naka-kulubong na sa sobrang lamig. Kami nag-stay muna dyan.
Carbonara.
May live band nga pala dyan. Pwede kayong mag-request. Kung may birthday celebrant, pwede din. Basta to order lang. Yan, oh. Yan yung city lights. Yan yung view. Ngayon nga pala din ay mas lalo nilang pinaganda yan. So pag kayo pupunta, pag nadaanan nyo tong church, malapit na kayo kasi malapit lang dito yung papasok na dyan sa view deck, Banahaw View Deck. So, paano ba? Bye-bye na uli until our next journey. Bye-bye.